Hello guys! Welcome back again sa aking channel. For today's video, ayan, so ipapakita ko sa inyo guys yung mga tinda ko dito sa aking tindahan na mabenta sa mga bata, yung paborito ng mga bata. Ayan, ito yung binabalik-balikan nila dito sa aking tindahan. So ayan. So dito sa aming lugar, parang ako lang ang medyo uh, maraming tindang pagkain pangbata. So ito yung diskarte ko guys para dito sila bumibili sa akin. Ayan, pabalik-balik sila dito na bumili dahil marami silang pagpipilian. So ayan guys, i-share ko sa inyo kung ano-ano ba ito. So ayan, magsimula na tayo. So ayan guys, nandito sa harap ko ang mga, ayan, patok ng aking mga customer na mga bata. So ayan. Ayan. So, ito guys, ayan. So, ayan guys, ito tayo magsimula. So, ayan, meron tayo ditong, ayan, ito, dudo. Yung, yung parang tutoy-tutoy. So, ayan, ito yung binabalik-balikan ngayon guys dito sa aking tindahan. Kasi meron ng stock doon sa Shoppers Mart. So, tatlo ito guys at isa na lang ang natira. So, tag five pesos ang aking bintahan nito. So, ito guys is squeezy. So, ayan, ito ay tag five pesos. So, hindi pa ito nabuksan dahil kabibili ko lang nito guys. At ngayon ay pasukan pa. So, ngayon ay Friday. So, bukas guys, uh, mabibili na ito dito sa aking tindahan. Dahil ngayon, yung pera nila, yung kanilang baon ay doon nila ipambibili sa kanilang school. Kaya, ayan, medyo uh, matumal ngayon dito sa aking tindahan. Ayan. Pero ito yung binabalik-balikan dito guys sa aking tindahan. Then, ayan, ito. Meron ako bagong gummies. Ayan, ito parang watermelon. So, ito ay tag five pesos. Ayan. So, ito yung kanilang uh, gusto guys. Kaso, ngayon ay pasukan pa. Kaya hindi siya masyadong uh, naubos. Hindi masyadong, ayan, puno pa siya. Then, kabibili ko lang ito guys. Ayan. Then, meron ditong Choco Mucho. So, naubos na yung kulay violet. So, ito na lang dark ang natira. So, ito ay tag ten pesos. Then, meron akong Mentos. So, kahit bata matanda, binibili ito dito sa aking tindahan. So, ito ay tag four pesos. Ayan. Then, ito naman guys. Ayan. Isa na lang ito dahil naubusan na. So, isang box na malaki ito guys. So, thirty pieces. twenty-four pieces ang laman. At ito ay tag six pesos ang aking bentahan. So, ito naman guys, itong cherry na super soft gum. So, ito ang bentahan ko ay tag piso. So, ito yung kanilang binibili lagi sa akin guys, itong bubble gum. Kasi paborito ng bata ang mga bubble gum. So, ayan. Ito yung puff.
Ayan, itong puff na marshmallow. So, ang bintahan ko na nito guys ay three, three, three pieces for five pesos. Kasi ito ay apat limang piso. So, ngayon pala ay nagmahal na ito guys. Kaya ayan, tatlo na at dalawa tres. Tatlo limang piso, dalawa tres. Then, ito naman, itong ice cream. So, hindi ito yung kanyang lagayan. Nakalagay ito sa plastic. So, ito rin guys, mabenta sa akin. Dalawa tres ang aking bentahan din, tatlo lima. Ayan. Then, meron ako ditong itong marshmallow na long marshmallow. So, ayan guys. So, merong mga bata na gusto ng marshmallow. So, ito yung kanilang binibili. Ito ay tag six pesos. Then, meron ito, meron ditong, ayan, ganito guys, itong candy na nasa parang tablets. Ayan. So, ito ay apat limang piso. Ayan. Then, dito naman, itong Frutos. Ayan, mabenta din ito sa akin. Naubos na yung kulay pink. So, ayan guys, balik tayo. Meron lang mga bumibili. So, dito sa harap, meron tayong Nissin Wafer. So, ayan, ito yung binibili sa akin. Ayan, ito tag tres ang aking bentahan. Then, meron pa ditong maliliit na biskwit. Ayan, ito at itong Magic Junior. Then, itong Wafer Time. So, ito ay tag tres. Then, ito guys ay tag four pesos ang aking bentahan. Then, meron ako ditong uh, ponytails. Ayan, ito yung binabalik-balikan ng mga bata dito. Tagpipiso lang ito guys. Ito yung ginagamit nila guys sa pantali ng kanilang buhok. Ayan, kapag papunta sila sa school. Then, ito Protos. Ayan, meron itong kulay pink at saka yung sampalok na kulay uh, brown. Kaso naubusan na guys. So ito na lang ang natira. Itong Protos. Ito ay tag seven pesos ang aking bentahan. So meron din dito sa harap beng beng. Ayan. Then ito puff. Ayan. Kagaya dito guys sa mangga. Ayan. Ito ay green tea. So, so ito din guys, mabenta din ito dahil bago ito sa kanila. Ayan. Bagong flavored na puff. Ayan. Na marshmallow. So tatlo, lima, then dalawa, tatlong piso. Ayan. So, meron tayo ditong parang, ayan, parang cream stick. So, meron din ditong cream stick. Ayan, sinama ko na sila guys. At itong uh, choco stick, chalk stick. Ayan. So, tatlo, lima din, dalawa, tres ang aking bentahan nito. So, ayan. Malakas yung kulay pink. So, ito na lang ang natira. Ayan. Then, meron tayong fruity stick. So, ito ay tag five pesos. Ayan. So, ito guys, uh, medyo hindi ito masyadong malakas sa aking tindahan. Pero meron namang bumibili. Ayan. So, maliit lang kasi siya. At tag five pesos ang aking bentahan. So, ayan. Then, ito, bago ko itong bili. Ayan, kahapon. So, ito ay parang burger na gamis. So, itong lagayan lang niya ang naka-design na burger. Pero sa laman nito guys ay gamis. Ayan, ito ay tag five pesos. So, ito parang hindi pa ito nabuksan kasi Kadi-display ko lang ito kahapon. Kaya ayan. Then, tag five pesos ang aking bentahan nito. Then, meron tayo ditong Wiggles. Ayan, Wiggle Wiggles. Ayan. <laughs> Tag two pesos ito guys. Ayan, itong marshmallow na chocolate. Then, meron din ako ditong bago. Ayan, itong kombi gulaman. Ayan. So, ito rin guys, kahapon ko rin ito nabili. So, ito at, ay tag, tag five pesos. So, ngayon, medyo matumal pa ito guys dahil walang mga bata ngayon. Wala, walang masyadong bumibili dahil uh, sa, nasa school sila. Ayan. So, bukas ito guys ay mabebenta na dahil pupunta at pupunta sila dito sa akin at maghahanap ng bago. Ayan. Kung ano ang kanilang mabibili sa kanilang pera na kanilang paborito. Then, meron ako ditong jelly. Ayan, itong pineapple. Tag two pesos ito guys. Then, meron din akong malamig dito. Nasa ref. So, dito pa, meron akong wafer time. Then, ito, cheese. Ayan, tag four pesos itong Magic Junior na cheese. So, ayan. Then, ito guys, ito na lang ang natira. So, hindi ito yung kanyang lagayan. Ito yung kanyang lagayan. Kasi marami itong laman. So, ito na lang ang natira. So, ito yung gusto ng mga maliliit na bata. Dahil uh, nilalaro nila guys yung parang ngipin na, ayan, design. So, ito ay parang candy. So, ito guys ay tag six pesos ang aking bentahan. Ayan. Then, meron ditong candy. Ayan, parang whistle. Ayan, tumutunog ito guys. Para itong whistle. Ayan. Ito ay parang candy na tablets. Pero ito ay uh, nagwi-whistle ito guys. Ayan, ito yung binabalik-balikan din dito sa aking tindahan. So, dinadamihan ko ito. Ito ay dalawa tres. Ayan, tatlo lima. So, ito guys, kabibili ko lang nito. So, meron pa itong natira. Kaunti na lang. So, nakabili ako guys ng isang pack. So, dumami na naman ito at napuno na naman. Ito ang uh, paborito ng mga bata, itong lips. Hindi ako nagbebenta ng ibang klase ng lollipop dahil hindi mabenta. So, itong lips lang talaga ang hinahanap nila. So, assorted ang aking binibili dito dahil ito yung kanilang hinahanap. Itong lips na assorted color. Then, meron akong nilagay dito na itong choco na yaba. Ayan. So, magkaibang pack itong yaba. Ayan. At sinama ko lang dito guys. Ang bintahan ko nito, dalawa, tres, tatlo, lima. So, meron pa ako ditong gummy. Ayan. Ayan, ito guys. Meron pa akong apat na pack. So, nilagay ko na sa garapon yung iba. Ayan.
Then, ayan, paborito din ng mga bata guys ito. Kaya sinama ko na rin dito sa aking mga candies, itong mga Richoco, Calchi. So ito yung binabalik-balikan nila lagi sa aking tindahan. Ayan, ito yung kanilang binabaon, itong mga Richoco. Ayan. So dito naman tayo guys, dito sa harap, meron tayong mani. Ayan. Uh, merong mga bata na paborito ito guys. Then meron din yung iba na hindi ito masyadong binibili nila. Ayan. So yung mga matatanda lang ang bumibili dito. Then meron ding bata na uh, gusto ng mani. So ito yung kanilang binibili sa akin. So ayan guys, meron lang bumili. So meron ako ditong dip dip. Ayan. Ito tag thirteen pesos ng aking bentahan nito guys. Ayan, ito ay choco flavor. So noon guys, nung napakalakas ito, meron akong flavored na milk at saka yung choco strawberry. At meron din akong strawberry. So ngayon, uh, pasukan na. So isa na lang ang aking binibili, itong, itong flavored na choco. Ayan. So ayan guys. Then meron ako dito. So ayan guys, meron ako ditong sticker. Ayan. So ito ay, uh, itong Batang Quiapo lang ang natira. So meron pa ditong uh, mga natira sa akin dahil puro na kasi ito Batang Quiapo. Yung iba ang nabenta na pero ito ay hindi. Ayan. So mabibenta lang ito guys kapag babalik na yung uso nila na uh, sticker. So meron tayong V G. Ito ay uh, mala parang malaking cup ng uh, itong Jelly Ace. So ito ay tag seven pesos ang aking bentahan. So meron din ako dito guys itong macaroni. So naghanap yung mga bata na yung tagpipiso nito noon. Kaso wala na ngayon guys. Wala na silang tagpipiso na yung repack nila na twenty pieces ang laman at yung maliliit lang na pack. So wala ngayon guys. So ito yung laging dumadating sa Alturas Mall na pack ng macaroni crackers. Ayan ito. So ayan, manahirapan ng mga bata na bumili nito kasi mahal. Ayan. So uh, yung pera ng mga bata ay five pesos lang. Ayan. So bihira lang bata na may ten pesos at saka fifteen pesos. So ayan, nagtitipid din ang mga bata guys. Uh, so ayan guys, balik tayo. Ayan, maraming bumibili. Pambaon ng kanilang mga bata sa school. So ayan guys, uh, tinitipid din ng mga bata ang kanilang pera kasi meron lang silang dalang tag five pesos. Uh, meron nga ibang bata na isang piso lang ang kanilang pera. So ayan, nahirapan silang pumili guys sa kanilang piso na pera. So ayan, meron ako ditong Skittles. Ayan, itong malalaki. So ang original price nito guys ay forty-one pesos. So uh, sale ito guys, kaya binebenta ko siya ng thirty pesos. Ayan. Then meron ditong mga choconuts, pretzels. So dito ko nilalagay kasi ito yung kanilang binibili sa akin, pambaon. Then ito yung uh, Gummies, yung pinakita ko sa inyo na nakapack, yung apat na pack doon. So, ayan guys, nilagay ko dito. Ito ay apat limang piso. Then, meron ako ditong spray. Ayan, ito ay tag six pesos ang aking bentahan. Ayan. Then, meron din ako ditong heart na gummies. Ayan, apat limang piso din ito. At ito ay bubble gum na assorted color. Ayan. Uh, ang bentahan ko nito ay apat limang piso. Then, meron ako ditong, ayan, soda lip gloss. Ayan. So, five pesos ito guys. Ayan. Para siyang lipstick. Pero ang laman nito ay parang syrup. So, ayan. Then, ito, yung puff. Ayan, yung uh, meron ditong uh, mango at saka yung green tea. So, ito ay choco. Ayan, ito. Ang bentahan ko nito, tatlo limang piso din. At meron din ako ditong nips. Uh, ayan, ito nips na maliliit. So, ito ay mabenta dito sa aking tindahan. So, ang, bin ang binibili na lagi, itong choco. So, hindi na ako nagbebenta ng kulay white. Then, ang bentahan ko rin ito ay tatlo limang piso. Ayan. Then, meron din ako ditong uh, pochi. So, ito guys ay tagpipiso pa ang aking bentahan. So, may meron itong na ano guys na isang Mister Asim kasi isa na lang ang natira. So, ito ay apat limang piso. At wala na itong kasama. So, pag may bumili ng pochi, piso lang ang aking bentahan nito. Ayan. So, ito guys, itong pochi, ito ay gummy din. So, maliliit lang siya. At ang bentahan ko pa nito ay tagpipiso pa. Then, ito guys, meron ako ditong malaking, ayan, madaming laman ito na Jelly Ace. So, ito yung kanyang itsura. So, ang bentahan ko nito ay apat limang piso. Ayan. So, ayan guys. Ito, paborito ko ito noon guys, nung bata pa ako. Ayan, itong mga Jelly Ace. So, ayan. Then, dito naman guys, itong guya. Ayan, marami akong guya. Kasi nakakabili ako doon sa mall ng two plus one. So, ito yung aking binibili. So, ito guys ay tag... So, ito guys ay tag twenty-seven pesos. Then, yung itong dark, meron, meron ditong dark. So, ang bentahan ko ng dark ay twenty-eight pesos. So, ayan. Then, meron ako ditong langka. Ayan. So, meron ding ubi. Ayan, isa na lang itong ubi kasi ito yung laging binabalik-balikan sa akin. Mabata man o matanda. Ayan, itong ubi. Ayan, tatlo limang piso ng aking bentahan. So, ito guys, malalaki ito noon nung bata pa ako. Ngayon, maliliit na siya. Ayan. Then, ito pa, puff. Puff din ito guys. So, ito ay ubi flavor. So, ito yung pinakamabenta sa kanila. Itong apat na flavor, mangga, green tea, choco, at saka itong ubi. Ito yung pinakamabenta sa akin, itong ubi. Then, meron ako ditong, Ito, cream bar matcha. Then itong blasting. Para itong ice cream na maliliit. So, ang bentahan ko nito noon guys ay five pesos. Pero ngayon ay nagtaas na ito ng fifteen pesos. So, ngayon ginawa ko na siyang six pesos. Mabenta rin naman siya kahit maliit lang. Dahil ito yung talaga yung uh, binabalik-balikan sa akin uh, ng mga bata din. Dahil meron ding mga malalaki. Ayan, yung mga lalaki. Uh, tinatawag nila itong cornetto. Ayan. So, ayan guys, balik tayo. Meron lang bumili. So, ito ay, ang bentahan ko ay tatlo limang piso. Then, meron ako ditong bubble gum din na itong flavored na Coca-Cola. So, ito ay tagpipiso pa guys. Ayan, mabenta din ito. Kaya, ayan, kakaunti na yung natira. Then, meron ako ditong itong pang-clip ng buhok. Ayan, fifteen pesos ang aking bentahan. Ang puhunan ko nito ay ten pesos each. So, binibenta ko siya ng fifteen pesos. Meron akong five pesos bawat isa. At, ayan, meron din ako ditong parang tablets na candy. Mabenta din ito guys. Ayan, tatlo, tatlo limang piso, then dalawa tres ang aking bentahan. So, dito naman guys, meron akong Cloud nine at saka itong overload. So, ngayon, hindi na masyadong mabenta sa akin ang overload kasi nagmahal na. seventeen pesos plus yung aking bili nito. So, twenty pesos ang aking bentahan. Noon guys, binibenta ko lang ito ng twelve pesos pero ngayon napakamahal na. Kaya ayan, then itong Cloud nine, eleven pesos na ang aking bentahan. Then meron ako ditong marshmallow na parang maliliit lang siya na ma-, medyo mahaba. two pesos each ang aking bentahan nito. At meron ako ditong bubbles. Ayan, six pesos din ito guys. At ayan, meron din ako ditong tagpipiso na chocolate at meron din ditong parang yogurt na candy. Ang bentahan ko nito, maliliit lang ito guys. At ang bentahan ko nito ay piso lang. Ayan. Then meron ako ditong itong parang chocolate na nasa cup. Ayan. Uh, walang stock yung puro chocolate. So ito ay milk chocolate. At ang bentahan ko nito ay tatlo five pesos. Ayan, tatlo five pesos. Ayan, dalawa tres. So, ayan guys, balik tayo. Meron na namang mga bumibili. So, ito guys, meron ako ditong Chewy Choco at Chewy Toffee. Sinama ko lang sila guys dahil uh, kakaunti na lang itong aking Chewy Toffee. At ayan, itong Chewy Choco ang mabenta sa akin. Apat limang piso ang aking bentahan. Kasi itong Chewy Toffee parang hindi nila masyadong gusto. Ayan, so ayan guys. Then ito, Chubby. Meron din ditong bar nut. Sinama ko lang sila guys dahil alam naman ng aking mga customer na mga bata na magkasama lang ito. So meron ditong bar nuts at saka polvoron.
So, tatlo limang piso na pala ito guys, ang aking bentahan. Ayan. So, meron pa ako ditong, ayan, mga bubble gum na maliliit. So, ito ay tagpipiso pa itong Judge. Ang binibenta ko noon ay yung Bubble Joe. Kaso ngayon ay kakaunti na lang ang uh, kita ko sa Bubble Joe. Kaya ito na yung aking pinalit, itong Judge. Then, mabenta naman siya guys. Ayan. So, meron din ako ditong Hello. Ayan. Akala ko ito ay mura lang para pareha ng mga choco na flavor. Kaso, ito pala ay uh, medyo mahal. So, eight pesos ang aking bentahan dahil uh, katumbas lang ito ng presyo ng mga biskwit. So, ayan. eight pesos ito guys. Itong Hello na strawberry. Then, meron ako ditong Choco Tops. Ayan. Ito ay tagdudos. Ah... Uh, masarap kasi ito, kaya ito yung binibili ng mga bata kapag marami silang pera. Ayan. Then, ito, My Likes. Tagpipiso lang ito guys. Meron itong strawberry flavor. Then, ito, isa, itong kulay red ay choco. Ayan, piso lang ang aking bentahan nito. Then, ito guys, Kopiko na candy. Itong Kopiko na coffee flavored. So, masarap din ito guys, para tayong nagkakape. So, meron din mga bata na magkagusto nito dahil Uh, parang kape yung kanyang flavored. So, ito ay apat limang piso. Then, itong Frutos. Ayan, ito talaga yung mabenta guys sa akin. Uh, pag uh, bumibili ang mga bata, meron talaga silang, uh, hinahanap talaga nila itong Frutos. Ayan, piso pa din ang aking bentahan. Then, itong Max. Ayan. Uh, ito yung binibenta ko guys, itong cherry at itong uh, lemon. So, meron ding flavored na orange. Kaso hindi ako nakabili ngayon. So, ito yung aking stock ngayon guys. Itong dalawang klase ng flavor. At ito ay apat limang piso. Then, meron pa ako ditong Star Cup. Ayan, apat limang piso ito. Ayan. So, ito naman guys. Meron akong Candy Mint dito at saka itong White Rabbit. So, apat limang piso din ang aking bentahan nito. Then, ito naman, mga candy na may flavored na chocolate. So, hindi ito masyadong mabenta. So, then ito guys, tagpipiso pa itong aking Choco Joy. Ayan. Binibili din ito ng mga bata. Ayan, itong Choco Joy. Piso lang kasi ito kaya, ayan, maraming bumibili. Then, meron ako ditong Judge. Ito yung pinalit ko sa Be Fresh. Ayan. Mas gusto nila yung Be Fresh kaso walang stock. So, maganda rin naman ito guys kasi mabango siya. Then, ayan, apat limang piso din ang aking bentahan. Then, meron, meron ako ditong Jelly Ace na fruit. So, ayan guys, balik tayo. Meron lang bumili. So, ayan, ito yung Jelly Ace na parang prutas. Ayan, tatlo limang piso ang aking bentahan nito. Then, ayan, malakas itong aking Snowbear. Lagi kong pinupuno ito guys. Dahil ayaw kong maubusan dahil may bumibili sa akin ng five pesos, ten pesos. Kaya, lagi akong bumibili ng Snowbear. Ayan. So, ayan, ito yung ibang Max kasi uh, kulay orange sana kaso uh, walang stock. Kaya, ayan, kulay red na lang ang aking uh, binili. So, ayan guys. Ito lahat ang aking benta ng mga patok dito sa aking tindahan ng mga bata. Ayan. So, medyo nagkalat na ito. Then, i-arrange ko pa ito guys. So, uh, nilagay ko ito sa harap para, ayan, mas maganda kasi guys kapag nakikita ng mga bata. Dahil yung mga bata, uh, kung ano lang yung makikita nila sa harap, yun ang kanilang bibilhin. So, ayan guys, meron na namang bumibili. So, hindi tayo makapag uh, continue ng ating uh, pag ano dito. So, ayan, dito ko nilalagay sa harap guys para madaling makita ng mga bata. Kasi ang mga bata, hindi sila naghahanap kung ano yung kanilang gusto. Uh, tumitingin-tingin lang sila guys at yung magustuhan ng kanilang mata, yun na kanilang bibilhin. Then, meron pa ako ditong stock ng Star Cup. So, ito ay one hundred pieces. Then, ito, Nips. At meron din ditong puff. Ayan, ito yung mga sobra ko na uh, ano, stock. Then, meron pa dito guys, itong mga tag apat limang piso na pagkain ng mga bata din. Ito yung kanilang uh, binibili din, mga Happy, Safari. So, ayan. So, ayan. Meron din ditong Nips na malaki. At ito guys, Call Ace. Ayan. Marami ding bumibili sa akin kaya dinadamihan ko itong Call Ace. Ayan. So, ayan guys. Ito yung mga paborito ng mga bata. Ayan. Meron din dito. Ayan, ito. Mister Chips maliliit. Ayan. Tag four pesos ito guys. Then, meron ditong cream bar. At ito chicharon. So, marami akong mga tinda guys. Then, gusto ito ng mga bata. Ayan, meron pa dito mga chicheria. So, madami akong chicheria. So, ayan, update ko lang sa inyo. Ayan, ito yung mga patok ng mga bata dito sa aking tindahan. So, ayan guys, dito na lang nagtatapos itong aking video for today. So, sana ay nagustuhan ninyo. Uh, okay guys, thanks for watching.